Good morning guys, good morning. Ayun, may pusa dito, kaya bumili ako ng pagkain nila. Kalahating kilo lang yung binili ko kasi kawawa naman. Ito, Mingo, Mingo. Ito, dito yung kain. Kain kayo dito, Miming. Mingo. Ming. Ming. Ito, dito. Eh, dito. Mingo. Dito dito. Oh, dito. Ito. Ito. Kain kayo. Ito, halika. Ito. Yan. Mingo. Ito. Dami pala nito. Sa apat. Miming, oh. Ito. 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 Ganito. Ang dami nila guys. Yan. Ito. Ming. Ming, oh. Ito. Ito. Yan. Halika. Kain tayo. Ito. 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 Ayun. Kain. Kain. Dami nila. Yan, kawawa ang pusa. Tom. Iyak ang iyak. Ito. Hmm. Hmm. Ito. Ito. Ka. Ito. Ito. Mm. Mm. Yan guys, oh. Kain sila. Wawa. Yun. Hindi sila marunong kumain.
Walang tubig. Kawawa naman to. Tubig. Yan, kain na sila. Yan. Oh, kawawa. Ayun. Kain na. Ito lang. Oh. Mm. Mm. Oh. Ito. Ayun. Ang mga pusa guys. Sunod magdala ako ng baunan. Bigyan ko sila ng baunan. Para ano. Yan o. Nahiya yung iba guys. Nahiya. Mamayang gabi pakakainin ulit natin to. Bago tayo umuwi. Yan guys oh. Awa naman. Apat. Di ko kayang ampunin to guys kasi marami akong ibon eh. Ayan guys. Psst. Be. Be, wag. Diyan. Guys. Kailangan bantayan. May aso. Ayun oh. May aso. Yung dalawa kumakain. Pwede kong kunin yung dalawa kung sakasakali. Ayan. Sige guys, pasok muna ako. May pasok kasi ako eh. Wawa, gutom na gutom.
Ayaw pang lumabas. Oh, tatlo na sila.
Boss, morning.
Bye-bye.